Isa na namang petisyon ang inihain sa Korte Suprema laban sa kontrobersyal na 125 million pesos na confidential funds na nagamit ng Office of the Vice President. Naghain ng mga mambabatas mula sa Makabayan Bloc sa Kamara ng petition for certiorari na isinumite naman nila sa pinakamataas na hukuman. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative France Castro, hinihiling nila sa korte na magdeklarang labag sa batas ang paggasta ng OVP ng confidential funds sa loob ng 11 araw. Nais din nila na ibalik ng opisina ang pera sa kaban ng bayan. Umaasa ang Makabayan Bloc na sa pamamagitan ng petisyon ay mabubuksan na sa publiko ang paraan ng paggasta umano ng OVP ng confidential funds noong 2022.
Ang prayer natin sa Supreme Court, ideklara null and void, unconstitutional itong pag-release, pag-request, pag-receive, paggasta nitong ano no, nitong ni Sara Duterte, nitong confidential funds.